Best friend! Tagal naman na ito. Ayun na, ito ba bag mo?
Putang ina mo, kakaya mo.
Ayun na. Uy. Ah, teka lang. Hindi ate mo. Asa ate mo? Ba't parang ano? Kagigising mo lang?
Gising ko lang.
Yeah.
Nasa taas.
Nasa taas. Hi, Bonchoy! Hello!
Kita ko doon.
Ano dyan?
Ay!
Anong amoy? Anong amoy? Anong amoy?
Ah, amoy kalbo ka.
Anong amoy kalbo? Anong amoy kalbo?
Siyempre, kalbo ka.
Eh di wow. Eh di wow. Eh di wow. Ah, si Mami?
Mo. Sa taas.
Sa taas. Ayun o, Pakboi to. Eh, si Pakboi to.
Idol.
Nang, nang, nang! Nang, liga nang. Liga nang. Liga nang. Liga nang. Sabihin ako nang. Yan.
Kala ko ano? 100 pesos pa naman kami.
Yan. Nasa taas si Kit.
Sa taas, idol.
Sa taas. Pakita ka nga.
Alam nyo, kanina, nakita ko yung mga post nila. Problemado na naman. Kawawa naman to. Kaibigan ko, best friend ko to. Best friend!
Putang
<laughs>
na lang.
Ano nangyari sa'yo?
Ano ba yun?
Bakit? Ano na naman? <laughs>
Masama bang magalit?
Bakit galit ka na naman?
Pag sila galit, okay lang. Pag ako bawal.
What? Ba't ano? Ba't ganun? Ganun na naman yung mga post mo.
I am mad.
Ah, hindi na.
Angry, angry.
<laughs> Angry, angry. Diyan, dito ako kasi kawawa naman tong best friend ko. Tignan mo. Mga...
Dito ko. Aalis ako. Galing mo makakutob ah.
<laughs> Kaya, hindi naman nakakatuob.
Aalis ako.
Siyempre, tiyempuhan lang na napadaan ako dito.
Galing ah.
Eh, sabi ko, may kaaway ka na naman. Eh, comfort muna kita. Ay, yeah.
Naku, mahirap maging tahimik. Dapat minsan.
Ano ba kasing problema mo? Sabihin mo, para makita ng mga ibang tao na kung ano yung mga
Bubulong ko sa'yo.
Ah, aray ko! Hindi bulong yun. Hindi, ganito na lang, ganito na lang, ganito na lang, ganito na lang.
Oo.
Ito, hirap na hirap na naman siya mamili, oh, kung anong gagamitin niyo. Saan ka pupunta?
May date ako. Ba't ka ba nandito?
Date! Oh, pinaglolo ko sarili mo! Wala ka naman jowa!
Date. Ba't ba sama ba makipag-date?
Hindi. Oh. Oh, bakit may pag ganun?
Masama ba makipag-date?
Hindi. Kasi sabi, may wala na pumipigil sa'yo. Pero nakakapagtaka eh.
Ay, nakakamiss lumabas na may kasama sa akin.
Ano?
Sa dagat, nagaganon ko.
<laughs> Oh, saan mo gusto pumunta? Ganito na lang.
May lakad ako, huwag kang umepal.
Hindi. Ang bahala sa'yo. Lilibre kita, kain tayo sa labas.
Ang angas, may 2.5.
Ano ba? Tara. Tara. Tagal naman na ito. Ayun na, ito ba bag mo?
Putang ina mo, kakaaya mo.
Ayun na.
Gago, may lakad ako.
Ah?
May lakad ako.
Wala akong paki sa lakad mo. What? <laughs> Sino best friend mo dito? Yung mga panahong malungkot ka.
Ikaw.
Oh, halika. Halika na.
Uy, gusto ko bumili ng pabango sa LV.
Pabalik. Yan. Ay, <laughs> teka lang. May lakad ka ba?
Bango, oh.
Pero pag <laughs> ganyang usapan, <laughs> ay, sabi ko lang nga ba?
Tester. Baka gusto mo naman akong samahan. Samahan?
Alam mo, libre kita pagkain. Pagkain lang. Ito naman eh, parang ano eh.
Pag ikaw nang i-scam, okay lang. Pag ako, ayaw. Ano to? Hawakaan perang buhay, ah?
<laughs> Hindi. Ano, libre kita. Kain tayo.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
Nagpapapayat ako.
Nagpapapayat ka? Parang, <laughs> hindi nga. <laughs> Ba't biglang lumiit yung ano? Ah.
Asan?
Hinga. Hinga. <laughs>
Nasaan?
Ayun.
Nasaan?
Gumilid ka kasi dito para makikita, oh. Hinga. Hinga. Wala na to. Wala na to. So, papansin ko ah. Marunong ka na mag-English ngayon. <laughs> Dati hindi ka na nag-English ah.
Ay, kasi yung kausap ko, foreigner.
Foreigner?
Mm-mm.
Hala. Pakilala mo naman ako. Baka naman pwedeng yayain mo yun, tapos malibre tayo, no? Siyempre, makalibre ako ng pagkain. Sawa na ako magpansit kanton eh.
Eh, pumapayat na ako bigla.
Ano, kaiinom lang? Pumayat ka agad?
Oo nga.
Wala, lokohan na to, guys.
Hoy. Tingnan mo.
Oo, sige, sige, sige.
Tingnan mo. Teka lang nga, tingnan mo, di ba?
Oh.
Ayan.
Oh.
Maluwag, ano to eh. Masikip to sa akin kahapon eh.
Mm.
Tingnan mo ngayon, oh.
So, pumayat ka na niyan?
Tingnan mo, oh.
Oh. Patingin niya, patingin niya.
Oh no!
Ay, oo. <laughs>
Baka hayop.
Tami, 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 may tami. <laughs> Tagal naman ito. Asa yung susi? Yung susi ng sasakyan mo. Halika na. Eh, akin na yan. Halika na. Ang daming ano. Ang bagal.
Tanga, may lakad ako pa.
Ha? Halika na. Halika na, halika na.
Tanga, may kasama ako ba niyo?
Wala akong paki sa kasama mo. Kakain tayo.
Parang tanga to eh.
Halika na, halika na.
Eh, parang, gago, may lakad nga ako.
Wala nga akong paki. Halika na, kakain tayo.
Teka lang, kukunin ko yung Louis Vuitton ko.
Ha?
Likod. Tanga, may lakad ako, gago.
Ay, wala akong paki.
Pabalik-balik ko, pabalik-balik ko.
Gago, may kasama ako, tangi.
Ay, wala naman akong pake. Kung gusto niyo, ako na lang ilibre niyo ng pagkain. <laughs> Halika na nga, comfort kita eh.
Parang tanga to.
Papakainin ka na nga eh. Ayaw mo pa eh. Halika na, halika na. Suot mo na yan. Akin yan, akin yan.
Gago, may lakad talaga ako.
Wala nga akong pake. Ah, sa akin yung bag mo. Wala kang magagawa. <laughs> On, eh. Saan mo gusto kumain?
Makakainin pa ako, mare.
<laughs> Teka lang, ano tinatago mo? Ano yung tinatago mo? Ano yan? Ah.
Dapat tayo kakain. Lintik ka, may lakad ako. Wala, na-cancel ko na. Nakakahiya naman dun sa kadate ko.
Ano ka ba? Eh, ano ba mas importante? Yung ka-date mo o best friend mo?
Ikaw, ikaw, ikaw.
Oo. Oh, ayun nga, kakain nga tayo.
Papunta na eh.
<laughs> Kain tayo ha. Ah, diyan ka lang. Stay put, relax, tas mga iniisip mo, huwag mo nang isipin. Ako bahala sa'yo ngayong araw. O baka nagugutom ka. Kumain ka muna. <laughs> Ba't balde to? Nag-iigib ka ba? <laughs>
Siyempre, di ako gutom. Tara, sige na, sige na, dahil mo sinasabi.
So, tara. Tara, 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 tara.
Tangina, sikip.
Ba't ba yung pinatatago mo dyan? Ang galing ah, <laughs> naitago ko agad ah.
Tara na, dahil mo sinasabi, lintik ka.
Tara, let's go.
Oh. Ah.
2,000 years.
Oh, order ka na.
Titikman namin yung utak.
Ma'am, drinks niyo, ma'am.
Drinks ko, ano, gulaman.
Ilan po, ma'am, na drinks?
Gulaman din. Gulaman din sa akin ha.
Gulaman, tatlo.
Tatlo.
At saka, ay!
Side dish niyo, ma'am.
At saka ano yung sa scramble yung regular. Regular.
Ayan na, nilibre kita ha.
Saka tokwat baboy.
Uy.
Palagi kaya kita pinapanood.
Talaga ba?
Dati ka ba? Dati ka ba lalaki? Dami mong order.
Ha?
Dami mong order.
Titikman ko lang.
Ayun ang bulaklak. Sige, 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 sige.
Isang chicharong bulaklak.
Baka nagkakalimutan, bayaran mo.
Okay.
Go.
Ano? Yun ang order mo?
Oo, yun lang.
Sige, babaw naman yun.
Lumpiang gulay po, meron din.
Oh, may gulay. Gusto mo?
Okay na ako dun.
Oh, sige, okay na daw siya doon.
Maawa ka, ang sakit ng inject sa braso ko. <laughs>
<laughs> At dahil <laughs> kinain mo naman yung fries, tokwa't baboy nga isa.
Bali, dalawa na po, sir.
Ah. Ah, di ka. Okay na yung order.
Ganun.
Oh,
782.
Oh, 700!
ah, sige.
Bayaran mo.
Ako magbabayad. Huwag natatakot ka.
Hindi ako natatakot. Maganda na yung kakalinawan kasi sinundo mo ako sa bahay.
Ako, may isang salita ako. Oh, dito tayo po. <laughs> Ba't ganun?
Gayahin natin.
<laughs>
Eh.
Yun ba yung lugaw? Dati ka ba lalaki? Laki pagkain ng lalaki yan. Ang dami. Pagkain ng lalaki yan. Sarap. Sarap.
Ano yan? Ano yan?
Yung ano, baboy. Pati ko ano.
Ayaw ka naman eh. Ang laki ng lugaw, isang batya. Anong gagawin natin dito?
Oh, yan ah.
Fish sauce.
Yan. Ay, patis yan.
Kaya nga.
Oh, ubusin ko talaga to.
Salamat sa libre.
Late na bagay.
Salamat sa libre.
What are friends are for? What? Busog ka ba? Busog ka? Busog ka naman. Nice. Mink, mink, mink. <laughs> Tara na.
Ano naman?
Hello, Mare. <laughs> Ano nangyari dyan, best friend?
Eh na, busog na
Ano yan? Magbubuksan kitang pinto. Tsakay ka na.
Ang ina, grabe tayo kumain, gago.
Ikaw lang. In-order mo pa lalaki eh. At syempre, alam mo yun naman kami nabusog. At syempre, dito magtatapos ang araw namin. Good night. Pops, pops, pops! Bago mo tapusin tong video na to, gusto mo magkaroon ng laman yung GCash mo? Syempre, may tuturo ko sa'yo. Ito yung tinatawag na Apaldo. Syempre, dyan ako pumapaldo. Dyan din ako kumukuha ng pinang-GCash ko at pinamimigay ko sa mga followers ko. So, syempre, dito sa Apaldo, madami tayong pagpipilian dito ng laro. Pero syempre, madalas ko nilalaro dito, syempre, itong Super Ace. Ayan. So, ito lalaroin natin. At dito tayo papaldo. Ayan na! Ayan na sinasabi ko. Meron tayong 10 free game. Yan yung tinatawag na scatter. So, syempre, pe-play natin yan. Dito na yun. Eto na. Nakita nyo naman. Simula pa lang ng laro. May scatter kagad. Play natin. Eh! <laughs> One pa kagad. Hello, grabe. Hello, hello. <laughs> 300. Bang! Nakakainis. Bang! Nakita mo yan?
Kita ko yun.
Nakita mo yan? Hala! Hala, ayaw na niya tumigil. Hello? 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 <laughs> Doon pa lang panalo na ako. Hello? Kita mo? Tin, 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 tin. Eh! Nakita nyo? So, ganun lang kasimple, guys. And syempre, yung link nito, i-comment ko yan sa comment section. Mag-download at mag-register lang kayo sa Apaldo Game. And syempre, may chance na kayo para mabigyan ko ng balato. Let's go.